Excited nang bumoto para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election twenty twenty-three si Michael. Anya, ito ang unang beses na siya ay boboto.
Medyo kinakabahan, may, kasi baka po iba yung ma-shadean ko eh, pero alam ko naman na po kasi nandun po yung parents ko na iso, i-guide po ako dun.
Kaya sinusuri nito ang kanyang mga iboboto sa halalan. Malaking tulong sa kanya ang mga campaign post ng mga kakandidato sa social media.
Madami na pong merong social media ngayon. Meron na, madami pong may Facebook na din ngayon sa araw na to. Kaya ma- madami pong nakakakita rin dun. At mabilis lang po ito ma-share, hindi na kailangan nung dati na pupunta-punta pa sa mga bahay-bahay or kaya mag, ah, ah, pupunta-punta din sa mga bahay-bahay, sa mga kalsada-kalsada, mag-iingay-ingay pa.
Kabaliktaran naman ang reaksyon dito ni na Bernard at Jillian.
Sobrang dami. Halos lahat ng nasa story ko ganun. Para, o, para, pare-parehas lang din. Puros candidate na lang yung nasa My Day.
Medyo na naiirita po konti. Tigil na po nila.
Pero kung ang COMELEC ang tatanungin, posibleng paglabag daw ito sa Resolution number ten nine two four ng COMELEC. Sa nasabing resolusyon, tanging e-rally lamang ang pinapayagan na pamamaraan ng pangangampanya online.
Yung karamihan lang na napansin namin is nandun sa social media. So, may nakalagay sa F B page nila, Twitter, mga kung ano-ano pang o na nangangampanya. Eh, bawal po yun. Kasi, ang allowed lang po sa COMELEC Resolu- Resolution ten nine two four is e-rallies lang. So, they can conduct campaigns, pero naka-Zoom meeting sila. Tapos doon na sila mangangampanya kung ayaw nilang lumabas. O kaya bad weather. Hindi allowed po yan yung nagpo-post sa Facebook. Kasi po, hindi siya provided for under COMELEC Resolution nine two four.
Bukod sa mga online campaign materials, nasampulan din ang ilan sa mga campaign poster ng mga kumakandidato sa probinsya ng Benguet. Sa pag-arangkada ng Oplan Baklas ng COMELEC Benguet, binaklas ang mga oversize at mga hindi sumusunod sa patakaran ng COMELEC. Sa Baguio City, pinagbabaklas din ang mga campaign poster na hindi nakalagay sa mga proper posting areas. Pinahihintulutan lamang kasi ng COMELEC ang mga poster na two feet by three feet. Ang mga leaflets naman dapat ay kasing sukat lang ng isang long bond paper.
Mahirap yan. Akala mo simple lang na you're just, uh, ano to, advertising dyan ng iyong candidacy mo sa Facebook. Hindi ka aware na may ganun. Sana kung, kung naano ka na, na No, bigyan ka ng notice, eh tanggalin mo na. Tatandaan natin mga kandidato, uh, sana po uh, basahin niyo po yung aming COMELEC resolutions at saka yung kontrabigay resolution din. And then COMELEC Resolution nine two four na nakalagay ang only allowed na pwede ka mangampanya for internet campaigning is e-rallies. So yan pong mga Facebook pages nyo, wag nyo na lang pong lagyan ng mga posters nyo at baka uh, masilip pa kayo or lalo na yung mga kalaban nyo, and then filean kayo ng kaso or baka yung COMELEC pa mismo mag-file ng kaso sa inyo.
Inaalam pa ang bilang ng mga binaklas na posters sa Benguet. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.